Ayun mga kapitbahay, welcome back sa aking channel, no? So today mga kapitbahay, uh, habang break time, pag-uusapan natin is hahabulin na natin kasi sobrang daming nagtatanong doon, nagko-comment sa YouTube natin, nagtatanong about sa static public I P. Ano nga ba ang static public I P na nakukuha natin doon sa I S P provider natin? Ayan, uh, tinatanong po nila, kailangan ba daw talaga na naka-static public I P tayo? Okay, so yun yung pag-uusapan natin ngayon, kaya stay tuned mga kapitbahay, kaya let's go! Ayun na nga mga kapitbahay, no? Eto, maraming nalilito dun sa mga tropa nating baguhan ng mga I T about dito sa pag-setup ng ating pfSense at saka yung mga baguhan lang sa network. Okay, so ayun mga kapitbahay, uh, i-share ko lang sa kanya or i-share ko sa mga nagko-comment ano nga ba ang purpose ng static public I P kapag nag-setup tayo ng firewall or nagpapakabit tayo ng internet sa ating small business or sa mga business natin or sa bahay. Okay, so saan nga ba ginagamit ang public I P? Tuwing kailan nga ba ito ginagamit ang static public I P? Ayan, needed nga ba na kailangan public I P ka kung magpakabit ka ng internet? Okay, so ayun mga kapitbahay, marami kasing sitwasyon yan eh. So ayan, for example mga kapitbahay, sa bahay natin, usually kasi ang internet natin sa bahay is residential line. Okay, so yan yung ang tinatawag natin na mayroong uh, naka-C G N A T po yun. Automatic, um, iisang public I P, marami kayong nagsishare. Tapos binibigyan lang tayo ng I S P provider natin ng uh, private I P para ma-distribute nila sa every modem. Pero ang last route nun is doon pa rin sa shared public I P na binibigay nila sa atin. Kaya kapag nag-port forward ka or tinitignan mo yung router nila, naka-disable yung features na port forward at saka yung mga port naka-block. Kaya ayun, kaya kung gusto mo na magkaroon ka ng static public I P, kailangan mo mag-request mismo doon sa I S P provider nyo. Pero merong mga scenario po kasi yun mga kapitbahay. Meron kasing mga I S P provider na hindi pumapayag na kunyari yung plan mo is residential tapos magre-request ka ng static public I P, ayaw nila yun kasi for security purpose daw yun. Sinasabi nilang ganun. Pero kapag yung I S P provider pumayag na bibigyan ka ng static public I P, papayag sila pero may additional siyang payment doon sa monthly bill mo na kunyari ang bill mo is monthly is one five, magkakaroon ka ng additional na seven hundred or eight hundred per month na additional doon sa existing bill mo. Kaya ganun. Pero ang scenario naman mga kapitbahay, kunyari uh, naka-business line ka tapos naka-office ka. Ayun. So pwede po kayo mag-port forward doon mismo sa modem. Pero hindi yun naka-bridge. Hindi mo pwedeng i-bridge dito sa pfSense mo. Kaya Kapag nag-port forward ka rito sa pfSense mo, hindi yung tatagos kasi ang nakukuha lang ng pfSense mo is yung uh, local I P ng iyong uh, modem router, which is parang ganito. Ayan. Okay, so local I P lang yan. So hindi pa rin yung tatagos kasi nga hindi open port kasi naka-double N A T na. Ayun. Kaya ang gagawin mo, magtatawag ka lang dun sa I S P provider mo, magre-request ka, "Sir, pwede ba kaming mag-request na naka-static public I P" Automatic, kapag ginawa nila yun, automatic, i-bridge nila yung modem mo dito sa pfSense mo, tapos pwede mo nang i-set up ang static public I P na binibigay nila. Okay? Yan. Tapos, tuwing kailan nga ba gagamitin ang static public I P? Recommended nga ba daw na kailangan may static public I P pa rin? Pwede rin po naman na kahit naka-dynamic kayo, pwede pa rin naman kayo mag-set up na pfSense unless na hindi nyo kailangan mag uh, I P sec or site-to-site V P N or mag-open V P N or mag-forward ng isang server nyo para ma-access nyo outside world through port forwarding ng pfSense. Yan, hindi kayo makapag-set up ng ganun kapag naka-dynamic public I P kayo. Pero, kapag ni-request nyo na naka-static public I P kayo, ayun, pwede na po yun. So, ibig sabihin, naka-bridge yung modem mo dito sa pfSense mo, automatic, pagdating dito sa one, naka-static I P ka, ayan, naka-static, tapos naka-set up dito yung public I P na binibigay ni I S P provider natin. Kaya, automatic, kapag mag-port forward ka dito sa pfSense, automatic tatagos na yon or magko-connect na yon. Kapag nag-set up ka ng I P sec, site-to-site V P N, automatic magko-connect na sila kasi nga naka-static public I P ka, naka-open port ka. Okay? So, ayan. So, ayan mga kapitbahay, sana uh, naintindihan nila. Tsaka, ano nga ba ang advantage kapag naka-static public I P ka? Kapag naka-static public I P ka, lahat ng pwede mo i-forward palabas, pwede. Pero, through pfSense. Pero, kunwari, naka-dynamic public I P ka, hindi ka pwedeng makapag-forward ng mga server mo palabas gamit ang pfSense. Parang magiging useless siya, parang blocking na lang or firewall na lang, pero hindi siya makapag I P sec or site-to-site or V P N or open V P N. Pero pwede ka mag-forward ng server mo through sa modem nila mismo. Kasi usually kasi kapag naka-business line, ang router is may features na port forward. Kaya pwede ka mag-forward palabas. Okay? So, ganun po yung purpose ng static public I P kapag nagpapakabit kayo ng internet or Kapag nag-setup kayo ng pfSense, dapat tandaan lang nyo palagi, kapag nag-setup kayo ng firewall or pfSense nyo sa office, i-make sure nyo palagi na dapat ang router nyo is naka-bridge or naka-static public I P ka para makapag-forward ka palabas or makapag-IPsec or OpenVPN server ka dito mismo sa pfSense. Pero kapag hindi, so hindi yung tatagos. Pero makakapag-install ka pa rin ng pfSense. Magagamit mo pa rin yung P F Blocker. Yung mga ibang features magagamit mo pa rin. Ang hindi mo lang magagamit is eto, IPsec, L two P, tsaka OpenVPN, at saka yung port forwarding, hindi ka makapag-forward. Pero lahat magagamit mo yan kahit hindi ka naka-static public I P. Okay? So ayan mga kapitbahay, sana nalinawan po yung mga tropa nating I T na mga baguhan about sa network at saka about dito sa pfSense. Kasi sobrang dami na kasing nagtatanong dito sa YouTube channel natin. Ang dami ng comment na about sa ganon. Tsaka maraming nalilito kasi ang ginagawa nila, nag-i-install sila ng pfSense. Nagtatanong sila sa akin, "Sir, bakit hindi gumagana yung OpenVPN ko? Sir, bakit hindi nag-connect yung site-to-site V P N ko?" Ayan, so automatic kasi yun. Dapat naka-static public I P ka. Okay? So ayan mga kapitbahay, sana uh, naintindihan or nakapagbigay ako ng konting impormasyon about sa static public I P. Okay? Saan ginagamit, tuwing kailan ginagamit, at saka pwede nga ba mag-setup daw ng pfSense kahit wala static public I P? Pwedeng pwede po. Meron lang tayong mga features na hindi magagamit kapag wala yon. Okay? So, maraming salamat. God bless po and sana marami pa rin susuporta at saka thank you so much for to everyone sa pag-support sa YouTube channel ko. Maraming salamat. Marami na tayo. Okay, so thank you and bye and God bless. Peace.